Dahil dito, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa sa inyong buhay kung ano ang inyong kakainin o iinumin o kung ano ang inyong daramtin. Hindi ba ang buhay ay higit pa sa pagkain at ang katawan ay higit pa sa damit? Tingnan ninyo ang mga ibon sa himpapawid. Hindi sila naghahasik, ni gumagapas, ni nag-iipon sa mga bangan. Ngunit pinapakain sila ng inyong Ama na nasa langit. Hindi ba lalo kayong higit na mahalaga kaysa sa kanila? Sino sa inyo na sa pagkakabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa kanyang tangkad? Bakit kayo nababalisa patungkol sa damit? Masdan ninyo ang mga liryo sa parang, kung paano sila lumalaki. Hindi sila gumagawa ni humahabi man. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kahit si Solomon, sa lahat ng kanyang kaluwalhatian, ay hindi nakapaggayak katulad ng isa sa mga ito. Dinaramtan ng Diyos ang damo sa parang, na ngayon ay buhay at bukas ay susunugin. Kung dinaramtan niya ang damo sa ganoong paraan, hindi ba niya kayo daramtan? Kayong maliliit ang pananampalataya. Kaya nga, huwag kayong mabalisa at inyong sasabihin, ano ang aming kakainin? Ano ang aming iinumin? At ano ang aming daramtin? Ang mga bagay na ito ay mahigpit na hinahangad ng mga Hentil. Alam ng inyong Ama na nasa langit na kinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Ngunit hanapin muna ninyo ang paghahari ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Huwag nga kayong mabalisa patungkol sa kinabukasan, sapagkat ang kinabukasan ang mababalisa sa kanyang sarili. Sapat na sa bawat araw ang kasamaan nito. Maniwala ka, manalangin, at magpasalamat sa ating Ama na nasa langit.